Oh, kitam? Napakaraming advantage kung tahimik ka lang habang iniinsulto ng ibang tao, di ba? Kaya ikaw, manahimik ka.
Gusto mong mapakinggan yung pananahimik ko? Ito.
Sa video na ito, pag-uusapan natin yung advantage ng pananahimik kapag iniinsulto ka ng isang tao. May mga pagkakataon na parang gusto nating gumanti, parang gusto nating manapak, parang gusto nating magalit.
Minumura ko? Sino ba mga mamura nito? Ay, yung bundok. Sira ulo ko. Hoy, kuya, ba't nananakit kayo?
Kasi iniinsulto tayo ng isang tao. Yes, may mga advantage naman talaga yan. Pero hindi natin pag-uusapan yan sa video na ito. Ang pag-uusapan natin dito ay kung ano nga ba yung advantage ng pananahimik bilang ganti sa taong nangiinsulto sa'yo. Okay, simulan na natin. Isa sa mga advantage ng pananahimik kapag iniinsulto ka ng isang tao, peace of mind.
Pwede na!
Peace of mind? Pinaglololoko mo ba ako? Iniinsulto na nga ako ng tao eh. Sa tingin mo magkakaroon ako ng peace of mind dun? Baka ganyan ang maging reaction mo, di ba? Pero wait lang, easy ka lang, ipapaliwanag ko. Bakit magkakaroon ka pa ng peace of mind kung iniinsulto ka na ng isang tao? Ganito yan. Siyempre, nananahimik ka lang. Wala kang ginagawa sa kanila. Wala kang reaksyon samantalang sila nangiinsulto, nambubuli. Pinoproblema ka nila samantalang sila, hindi mo naman pinoproblema. Ang sarap ng buhay mo. So sino ngayon ang may lamang? So sino ngayon ang may peace of mind? Kung ma-pride kang tao at pakiramdam mo tinatapakan ka kapag iniinsulto ka ng isang tao, naiintindihan ko yung nararamdaman mo. Pero maisasuggest ko na practicein mo yung pananahimik. Para na rin hindi na maabala yung oras mo. Kasi kapag gumawa ka pa ng kung ano-ano, para lang pansinin yung mga yan, ikaw din ang malulugi doon kasi naabala ka, di ba? Kaya yung mga yan, yung mga taong mahilig mang-insulto, mahilig mang-lait, mahilig manghusga, mga chismoso, chismosa, hayaan mong sila lang yung maestra sa pinaggagawa nila. Huwag mong bigyan ng time yung mga yan.
Ops, tama na. Masama nakikipag-away.
Next advantage ng pananahimik kapag iniinsulto ng isang tao, napipikon mo sila. Bukod sa peace of mind na meron sa'yo kapag iniinsulto ka ng iba, nananalo ka rin sa pangiinsulto nila kasi wala kang reaksyon, wala kang ginagawa. Kaya napipikon mo sila. Mas lalo kasing napipikon yung isang taong nangiinsulto kapag di ka man lang gumaganti. Wala kang reaksyon. Parang masaya ka pa. Lalo silang nagagalit kasi parang wala lang sa'yo. Parang hindi ka naman naapektuhan sa ginagawa nila. Iniisip nila na parang nagsasayang lang sila ng panahon. Yan ang isa sa panalo mo kapag tahimik ka lang. Next na advantage ng pananahimik kapag iniinsulto ka ng iba, maiiwasan mong makapagsabi ng mga bagay na kahiya-hiya. Kapag gumanti ka kasi sa taong nangiinsulto sa'yo at sa pagganti mo, naipakita mo na parang affected ka, napikon ka, maiisip nila na sila yung nanalo sa pangiinsulto nila, kaya tatawanan ka. Lalo na kapag nakapagsalita ka pa ng hindi maganda, nakapagsalita ka ng katangahan, yung parang mali yung sinabi mo. Kaya nga mas mabuting manahimik na lang kaysa makapagsabi pa ng kahiya-hiya.
Naghahanap, nag-iisip ng mga pwede mong agawin. Alam ko sa susunod mong battle, may bars ka nang galing sa akin. Pero ang problema, pa, pero ang problema pare ko yung mga
Dahil kapag nagkamali ka, bukod sa nagtagumpay sila sa pangiinsulto nila sa'yo, nakikitaan ka pa nila ng butas dun sa sinabi mo. Next na advantage ng pananahimik kapag iniinsulto ka ng isang tao, maiiwasan mong makasakit physically. Alam mo kasi yung pangiinsulto ng isang tao, napakahirap hanapan ng ebidensya eh. Pero yung pananakit mo sa isang tao, napakadali lang hanapan ng ebidensya yan. Nanapak ka, nambugbog ka, nanampal ka, ikaw yung kakasuhan kahit sila naman talaga yung unang may kasalanan. Kaya mas mabuti pang manahimik na lang kaysa umabot pa sa ganyang sitwasyon. Dahil kapag umabot sa ganyang sitwasyon, bukod sa nagtagumpay na nga sila sa pangiinsulto nila sa'yo, kulong ka pa ngayon. Kaya mas mabuti pang manahimik na lang para sila lang yung nai-stress at ma-realize nila na sila lang yung nagmumukhang tanga sa ginagawa nila. Next advantage ng pananahimik kapag iniinsulto ka ng ibang tao, pwede mo silang kasuhan. Ikaw yung pwedeng magkaso. Bakit ikaw yung pwedeng magkaso? Obviously, tahimik ka lang. Wala kang ginagawa sa kanila. Kaya sila lang yung mahanapan mo ng butas. Sila lang yung pwede mong kasuhan. Pwede mong kasuhan ng slander, oral defamation, unjust vexation, depende sa kung anong klaseng pangiinsulto yung ginagawa nila sa'yo. Kapag ang ginagawa ng taong nangiinsulto sa'yo ay paninirang puri, kasuhan mo ng slander. Kapag pinagbibintangan ka verbally tungkol sa kasalanang di mo naman talaga ginawa, kasuhan mo ng oral defamation. Kung iniinis ka naman, pinipikon ka, pinagtitripan yung itsura mo, pinagtitripan yung katabaan mo, yung katawan mo, mga ganyan-ganyan, kasuhan mo ng unjust vexation. O, kitam, napakaraming advantage kung tahimik ka lang habang iniinsulto ng ibang tao, di ba? Kaya ikaw, manahimik ka. Teka, parang, parang mali ah. Ganito pala dapat. Kaya sa mga taong mahilig mang-insulto dyan, manahimik kayo. At yun yung mga advantage o benepisyo ng isang taong tahimik kapag iniinsulto ng isang tao. Sana natuwa ka sa video na ito, ka-person. Kung natuwa ka, like mo naman. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ano pang hinihintay mo? Subscribe mo na yan dahil sa channel na ito marami pa tayong pag-uusapan na makabuluhang bagay. So yun lang naman. Bye for now.